Sa stress ko po na darating na yung anak ko, sabi niya, wa- ano, kung pwede, mahiram siyang pera sa akin.
Parang wala pong napuntahan lahat ng pinaghirapan ko dito.
Ang mga offer niya is mura, mura talaga.
Hindi po ako manluloko, nagkataon lang pong na-delay talaga.
Totoo.
Yung pera, kailangan namin.
Si nanay.
Yung materyales, kailangan namin. Ah, sobra-sobra na ang galit ko dyan eh.
Personal na dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang isang ginang mula sa Lagonoy, Camarines Sur. Ang kanya kasing reklamo, matapos daw makuha ng isang nagpakilalang kontraktor na si Michelle ang kanyang pera na nagkakahalaga ng one hundred forty thousand pesos, ay hindi naman daw nito na i-deliver ang materyales para sa kanyang ipinapagawang bintana.
Pumunta po siya sa, ah, sa bahay, sabi niya, pwede ka nang mag-order ng bintana. Ay, dahil mayroon kaya kami supplier, sabi niya.
Yun ang unang beses na nakita niya si Michelle sa kanilang lugar.
Itong si Michelle, hindi naman talaga kakilala dati nitong anak mo.
Hindi po, kahit ako, hindi rin ko kilala.
Okay.
Dahil sa baba ng presyo at mabulaklak na dila ni Michelle, ay agad daw siya nitong nakumbinsi.
Kasi nga po, ang mga offer niya is mura, mura talaga. Masell stock talaga siya. Nagsabi pa nga niya, may giveaway ako sa'yo sa C R na pinto.
Pagkatapos daw makuha ni Michelle ang pera, ay dito na nag-umpisa ang malaking problema ni Nanay Nympha.
Yung naibigay ko kay Michelle is one hundred forty-two po lahat.
Gawa pa raw pautangin ni Nanay Nympha si Michelle.
Kung pwede, mahiram siyang pera sa akin. Sabi ko, o sige, kasi magpaparelease ako noon sa linding. Sabi ko, dadagdagan ko na para maipahiram ko sa'yo. Basta madala, kasi stress na ako.
Mm. So, hindi ba pumasok sa isip mo, nanay, na doon nga sa thirty-five thousand, hindi niya ma-deliver sa'yo kung ano yung napag-usapan nyo, nagawa mo pang pautangin siya ng mas malaki pa doon na pera?
Bukod kay Nanay Nympha, nakuhanan din ni Michelle ng pera ang kapitana ng kanilang barangay.
Magkakambas ako dyan sa barangay kasi may barangay kami na unfinished din na project. Siya na ang magagawa. Kayo na mag-usap na rin.
Oh, so nirecommend mo pa.
O, nirecommend ko pa. Si Kapitana ngayon, nahihiya din ako kasi unfinished din yung project niya hanggang ngayon.
So,
Ikaw nagreklamo ka na sa barangay.
Hindi na po ako nagreklamo kasi nahihiya na rin nga ako eh.
oh.
Labis din na naapektuhan ang anak ni Nympha na si Rufa na isang O F W sa bansang Singapore.
Ang plano ko po noon, pag uwi ko ng Pilipinas, magpapablessing na po ako ng bahay. Hindi po yung plano ko. At pagdating ko po ng bahay, as in po talaga parang umiyak-iyak kasi po parang wala pong napuntahan lahat ng pinaghirapan ko dito.
Oh. Aha.
Hindi ako naghahangad na kung ano masama sa'yo. Pero sana huwag ka namang um, manglamang ng kapwa mo.
Sinikap din ng aming programa na makausap ang kanilang inirereklamo na si Michelle Bonete.
Totoo ba na isang daang libong piso itong mga materyales na hindi mo pa naibibigay sa kanila?
Ang kulang ko po yung tile sa sala, tapos sa balkon, tapos sa sa terrace po. Halos ma'am magkasabay po yun. Tapos kay Ma'am Baluna, tapos yung sa ano sa barangay hall ng Lagonoy. Kaya lang po nagkataon kasi po na puro nga po ako ngayon problema. Inatake po yung tatay ko. Kauwi lang po namin kahapon. Hindi po ako manluloko.
Totoo.
Nagkataon lang pong na-delay talaga.
Hindi matitigil ang kamalasan sa buhay mo at hindi mga magagandang pangyayari hanggang hindi mo yan inaayos, Michelle. Pinagpawisan, hirap, puyat at pagod ang ipinuhunan ng anak niya sa abroad.
Kung makaantay po si Ma'am, bigyan po ako ng isang linggo.
Yung pera, kailangan namin.
Nanay.
Yung materyales, kailangan namin.
Maaring sampahan ng civil case ni Nanay Nympha si Michelle.
Actually po ma'am, pwede pong, pwede pong uh, dalawa or isa sa dalawa na recourse ang pwede niyang uh, i-file. Ano? Uh, dahil nga po nagbayad si Ma'am Nympha ng pera tapos uh, on the promise na magde-deliver ng product. Pero po, kung halimbawa may element of deceit or misrepresentation sa part po ng respondent, then pwede po siya mag-file ng estafa.
Ano yung
Kailangan.
Oo.
ipinangako niyang petsa, i-deliver niya na.
Opo.
Last na ito.
Last na, wala nang ano.
Otherwise, magrereklamo na talaga kayo.
Opo.
Ngunit makalipas ang isang linggo, walang materyales na dumating sa bahay ni Nanay Nympha.
Yung dining na table, wala po.
Kaya naman, ang aming team agad siyang pinuntahan sa kanilang bahay.
Good afternoon po. Ma'am, nandiyan po ba si, si Michelle Bonete?
Ngunit tanging ang kanyang ina ang aming inabutan sa kanilang bahay.
Di ko man aram ang mga transaksyon ninda. Ako nga ni nag-iiwas-iwas para makaano ta. Di pa man ako matulog mulang pa. Ano sa cellphone?
Yung huling ano mo, huling balita mo sa kanya.
<laughs> Gali nga ni kami nag-iwan kami mag-ina kaya ako nagtumanilo.
Ano na po yung final decision natin, ma'am?
Sa marami na pong pinagbigyan kong pagkakataon si Mitch Bonete, pursige na po ako na humingi talaga ng tulong, mapagbibigyan ako ng Ako Bicol na magpapail na po kami ng case.
Dahil dito ay sinamahan na namin si Nanay Nympha sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Naga City para sampahan ng reklamo si Michelle.
Okay, since uh, nakapagpa-receive naman siya ng demand letter at uh, hindi naman nag-comply yung nirereklamo niya, pwede na siya mag-file ng formal complaint sa N B I. So ida-docket natin ito uh, for estafa. Since hindi naman ito na-deliver uh, despite of repeated demands, then we will issue subpoena doon sa tao para mag-appear siya to shed light on the investigation being conducted by the Bureau. Kung hindi naman siya mag-comply, then uh, iipunin natin yung mga ebidensya natin, magpa-file tayo sa prosecutor's office. Ganun ang proseso nun.
Matapos na formal na makapag-file ng kaso sa N B I, ay kapansin-pansin na mas maaliwalas ng mukha ni Nanay Nympha.
Salamat po sa Ako Bicol sa tulong nila. Nakapag-file na po ako sa N B I ng case ay laban po kay Michelle Bonete. Sa ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako. Ngayon, ngayon pa lang, para pong na, nagaan-gaan na po ang pakiramdam ko kasi po soon sana mag, mangyari na rin po ang hinahangad ko na ma-, maibalik na sa akin yung pera at materyales na kailangan namin sa pinagagawa ko pong bahay. Sana po magkaroon na rin po kami, kami ng confrontation ni Michelle o laban na to, wala nang atrasan.
Sa buhay, may hangganan din ang pagiging mabait. Huwag basta-basta magtitiwala at lumaban para sa iyong sarili at lalong-lalo na para sa iyong pamilya.
Salamat, ma'am!